Sa Astig ng Pasig, Congressman Roman Romulo!
Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Alam ko napakainit na po, marami na kayong narinig. Didiretso na lang po ako sa mga kailangan kong masabi. Alam po ninyo, alam niyo naman na chairman ako ng edukasyon, yun talaga po yung ating binibigyan po ng diin. Diyan po sa pink na pinamigay ko po, marami po dyan ang mga batas na nagawa na, yung ALS, yung inclusive learning, iba-ibang batas na po na dyan. Sana po mabasa po ninyo. Kasi talagang makakatulong po yun sa, hindi na naman sa Pasigueño, pero sa maraming Pilipino. Pero gusto ko lang po mabanggit, ano, yung ILRC na binanggit ko dyan, yung inclusive learning. Dito po sa ating lungsod, meron pa rin po tayong mga bata na may disability.
Ikaw talaga dapat Sabi ko wala.
Either mahina yung pandinig, malabo yung mata, o kaya may autism talaga. Kaya sa totoo po, kailangan pong pangalagaan ng husto. Alam rin natin ang totoo na yung mga batang may disability, ano po ang pinakakinakabahan yung kanilang mga nanay at tatay? Paano kung wala na sila? Sino mag-aalaga sa anak nilang may disability? Kaya gumawa po tayo ng batas para mapangalagaan po yung mga batang may disability kahit wala na po yung nanay at tatay niya. Ang gusto po natin, magkaroon ng programa ang DSWD para tuloy-tuloy yung tulong sa bata, lalo na kung may autism. Kasi paano po yan pag sa hinaharap na. Pangalawa po, babanggitin ko lang po, meron po tayong inihain na batas na kung saan gusto na po natin amyendahan ang K-12 law. Alam niyo po yung K-12 law, masyadong mahaba, tapos sa totoo, hindi naman po nakatulong sa mag-aaral Pilipino. Yung dinagdag na 11 and 12, sa totoo po, kung maayos ang implementasyon, baka sakali. Pero ang problema po, 31 subjects po ang nilagay nila sa 11 and 12. Masyadong marami.